Ang ating buhay ay pwedeng ikumpara sa isang tulay na babagtasin ko sa kasalukuyan, na kahit anong haba, ang sigurado ay may katapusan. Ganon din tayong mga tao, may problema man o mga balakid sa buhay. Sigurado tayong ito ay may hangganan at ang kasunod ay kasaganahan at kasiyahan. Mangyari lamang na tayo ay maging tulay na matibay, Malakas sa dahilang pasan natin lahat ang bigat ng bawat dumaraan. At kapag napatawid mo na yan, matatanggap mo na ang gantimpala ng iyong pagtitiyaga at paghihintay mula sa ating Diyos na makapangyarihan. At sa huli ay sisilay na ang iyong ngiti na pinakahihintay. Keep on smiling!